Bago po mag nine, dapat nandito na po kayo for registration.
Ah, sige po, madam.
Tapos ten A M po, seminar po, parents and sponsor po. eleven A M baptism. Dress code white only.
So, ayan mga kanoypi, tapos na kaming nakapag-file ng ano, para sa baptismal ni Bibi MYKA. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Sabado mga kanoypi. Uh, papunta kami ngayon ng bayan kasama si Missus at Bibi MYKA. Ayan siya oh. Hello Bibi ka. Hello. Bali, papunta kami ngayon ng simbahan at aayusin namin yung ano, yung requirements para sa nalalapit na binyag ni Bibi MYKA mga kanoypi. Ayan na. Ayan. So, samahan nyo kami mga kanoypi. No. Bali kanina, nagwashing na rin ako mga kanoypi kay Mia. At makulimlim kanina mga kanoypi. Akala ko nga wrong timing yung ano, pag-washing ko kay Mia. Kasi sobrang dumi na niya. Ayan. So malinis na naman ngayon. At sana hindi hindi umulan ngayong araw na to. Para hindi sayang yung ano, pag-washing ko sa kanya. No. Hindi pa ako namasada. Anong oras na? Alas nuwebe na, nine thirty na ata mga kanoypi. Ngayon pa lang kami palabas. Uh, papunta nga ng simbahan. Tapos ayusin na rin namin yung ano, invitation card ni Bibi MYKA. Kinuha mo yung ano, mga ninang ninong. Ah? Para minsanan na lang yung lakad namin mga kanoypi. Ayan si Mia oh. Malinis na malinis yan. Bagong washing yan. Kintab no. Linis na naman ni Mia. <laughs> Buksan ko lang yung gate ng makaalis na kami. Let's go, let's go mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. Lapit na tayo.
Wag na lang.
Ito. Madam, magpapano? Magpapabinyag po. Schedule.
Taga saan po kayo, sir?
Kaisan?
Nang kayo, sir? Ilang taon po yung bata?
Mag-isang taon pa lang. Bali, papapotocopy pa pala mga kanoypi. Nagpunta na kami dito, <laughs> hindi pa pala nakaphotocopy yung ano, yung mga requirements namin. Kalimutan ko. Sabagay, balik na lang mga kanoypi. Naiwan na sila Missus at Baby MYKA dyan. Ay, paano pa yung public? Paano pa yung public ni? Kaka, hi. Ay, ay, ay. Ay. Si Kaka doon, no? MYKA, MYKA. Kanya. Hi. Uh, hello, Kaka. Ayan, magpa-file na tayo ng ano, ng para sa binyag. Madam, ito na po, madam. Ang requirements.
Ito po yung original? Sa inyo po yan, sir?
Opo.
Original din po ito.
Original na. Photocopy na yan, madam.
Copy na po ito.
Opo.
Ito po certificate of marriage. Bago po mag nine, dapat nandito na po kayo for registration.
Ah, sige po, madam.
Tapos ten A M po, seminar po, parents and sponsor po. eleven A M baptism. Dress code white only. Bawal po naka-sleeveless or short po. Dapat below the knee po yung pambaba.
Ah, sa bata po.
Sa sponsor po.
Ah,
Sa parents sponsor po. Sa bata po. Sponsor fee po one hundred twelve po with candle na po. one hundred twelve each po with candle. Parents fee po three sixty with candles and baptismal certificate.
sige po.
Sa mga parents, ano, ah, kaya nakadress po?
Hindi naman po. Basta hindi lang po naka-sleeveless po. Basta white po.
Basta white po yung taas.
So, ayan mga kanoypi, tapos na kaming nakapag-file ng ano, para sa baptismal ni Bibi MYKA. Ano ma? Ayos na, no?
Oo, ayos na daw.
Saan tayo pupunta ngayon?
Magpapa, ano ng invitation.
Papagawa.
Ah, papagawa na tayo ng invitation.
Ayan no, si Bibi MYKA, oh.
Ang kulit ni MYKA.
<laughs> Hello, kamo. Hello, Bibi. Hey. Ayan, papunta tayo ngayon ng ano, ng public market mga kanoypi, sa paggawa ng ano, gumagawa ng mga invitation para sa birthday, binyag, ganyan, wedding. Punta tayo doon. Ayan, dito na tayo. Hanap tayo ng pwedeng mapagparkihan dito. Park na lang tayo dito. Makikipark tayo dito mga kanoypi. Tama ba ma? Punta tayo doon sa ano, sa public market. Tara. Tulog.
Katungtong to, sino muna na kanyata?
Ayan, dito tayo pupunta. Hi. Pili ka na. Ha? Invitation card kan so when?
Tarpaulin. Hindi mayat.
Anong souvenir ba?
Tapos nakastoy na.
Ha?
Nakastoy pero kuha. Sophia.
Ah.
Na.
When?
Wala kasta niya pero Sophia.
Yan na na?
MYKA.
Ah, lagi ko.
Ay, Sophia the first.
Ada Sophia. Sophia da Persio.
Kasi adi invitation. Pero design ng Sophia.
Tama, nagsi agsina uh, panag-iabay matagas ko sina ti babae ka lalaki.
Ayan mga kanipis, balik na kami dito kay Mia. Ano ma, kumusta naman yung ano, pinagawa natin?
Maganda. Ayos, ayos yung ano naman nila. Maayos yung pinakita nila sa atin example. Maganda naman.
Ayos ba?
Oo.
Ayos ba, MYKA? Uwi na tayo? Ha?
Wait na.
Uwi na ano?
Antok na.
Ayan. Bali, natapos na namin ngayong araw ng Sabado yung mga kailangan naming asikasuhin para sa binyag ni Bibi MYKA, mga kanoypi. Nakapag-file na kami dun sa, ano, sa simbahan. Nakapagpagawa na rin kami ng invitation. At ang tawag doon, yung pinagawa natin isa?
Souvenir.
Ah, souvenir. Yung souvenir mga kanoypi at yung tarpaulin niya. Ayos na. At kukunin na lang namin pag malapit na yung araw nung binyag ni Bibi MYKA. Okay? So pauwi na tayo at mamaya mamamasada rin tayo mga kanoypi para may pambili ng ulam. Okay? <laughs> Ayan mga kanoypi, pauwi na tayo. Pero dadaan muna tayo doon sa ano, sa bilihan ng gamot.
Gamot ng mga manok. Ayan, dito tayo bibili mga kanoypi kay boss. Parada na lang natin si Mia dito. Ayan, parada lang natin dito. Boss, may sa kilo man nga Bitmin Pro. Tawan ni boss. Thank you. Ito na mga kanoypi yung ano, yung pinabili ni Sir Winston Duran na ano, na Bitmin Pro para sa alagang manok. So again, Sir Winston Duran, thank you, thank you so much sa pagbigay na naman ng pambili dito. Ayan. Uwi na tayo mga kanoypi. Tulog si Bibi MYKA mga kanoypi. Bali, bumili na kami ng ulam dyan sa four four. At hindi nagplay yung ano, yung video ko kanina nung ano, nung bumibili kami ng ulam dyan sa four four. Ah, pasensya ate. Hindi nagplay yung <laughs> video ko. Yung camera ko. Ah, videoan ko na lang kayo sa ano, sa susunod na bibili ako dyan sa inyong tindahan. Pasensya, kala ko nagplay na kanina. Tinignan ko, hindi pa pala naka-play. So magbibideo na lang ako dyan sa susunod pag bumili ako ulit dyan sa Pro four. Shoutout kay sir na nanonood from U S A. Yan.